S L E X T R four Tayabas Interchange. Ito po ay matatagpuan lamang dito sa Tayabas, Quezon. Ito ang dulo ng S L E X T R four mula Santo Tomas, Batangas hanggang dito sa Tayabas, Quezon. Kaya naman samahan niyo ako mga boss sa video ito para ma-update natin o maipakita sa inyo kung ano na ang update dito sa Tayabas Interchange, Quezon Province.
Okay, nandito tayo ngayon mismo, dito sa blue na to. Eksaktong location natin ay dito sa may Kalumpang, um, Tayabas, Quezon. Tayabas na ba nakakasakop dito? At uh, ayan yung Mount Banahaw. At ang i-update natin ngayon ay itong uh, S L E X T R four. Dito tayo dadaan sa may daan na to. Ayan, nakikita nyo yan. Paahon yan doon hanggang doon. Dire-diretso hanggang dito. Hanggang sa makarating tayo sa may S L E X T R four. Yan ang ating i-update ngayon. Ito na ang pinakadulo ng S L E X T R four. Ah, ito yung uh, Tayabas Interchange. Ganyan ang itsura sa picture, pero tingnan natin ngayon kung ano ang kanyang itsura sa ngayon. At uh, kung mapapansin nyo nga, i-zoom out natin ang ating mapa. Yan ang dulo ng Expressway T R four. Tapos idumaan siya ng Candelaria, Sariaya. Tapos i-Tiaong Quezon dito sa may Lalig. Ayan, nandyan. Diretso kasi ito mga boss ng Santo Tomas, Batangas. Ito yung, ayan, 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 hanggang dito. Ayan, ito yung Santo Tomas Interchange. So ito na yon. Kailangan lang natin makapasok doon. Sakto. Kaya tayo dito. Village one. Medyo makipot ang daan dito. Kaya pag nagsalubong ang tricycle o kaya naman ay dalawang tricycle ay alanganin na. Hanggang uh, ang daan dito ay lahat ganito. Makipot. Isang sukat hanggang doon sa dulo.
Napakaganda ng panahon ngayon na makakapag-update tayo dito sa uh, Tayabas Interchange. So, napakaganda ng panahon ngayon para mapuntahan natin itong Tayabas Interchange. At uh, ginagawa natin to para sa mga para sa lahat. Lahat ng gusto makapanood ng uh, mga pagbabago at nangyayari dito sa S L E X T R four, lalong lalo na dito sa mga taga Quezon. Napakalawak ng Quezon, biruin mo, first time in history na magkakaroon na ng expressway dito sa Quezon. Siyempre, ikabang, kabang-abang yan. Uh, kaya naman nandito tayo at nag-update para makita nyo kung ano na ang nangyayari. Kasi kung wala, kung wala tayo, hindi tayo nakakapag ganito. Eh, bulag tayo sa katotohanan na nangyayari sa ating bayan. Kaya uh, nandito tayo, ginawa natin to para ihatid sa inyo ang balita na itong S L E X T R four Quezon Province ay tuloy-tuloy po ang trabaho. At uh, ayun nga, dito sa lugar na ito ang daan natin, kaya ingat tayo, medyo ingat, ingat. Gawa ng may mga bata dito na naglalaro, ay kailangan nating umiwas sa kanila. So bali itong daan na ito ay papunta halos ng uh, Mount Banahaw. Paano na to ng Mount Banahaw? Naikukumpara ko nga to sa Dolores eh. Parang ganito yung uh, Dolores. Halos ganito kalapit yung Dolores sa uh, Mount Banahaw. So ayan mga boss, mga Quezonian, ito na po ang uh, S L E X T R four dito sa uh, Tayabas, Quezon. At mamaya ay makikita na natin ang itsura niya. At ito na nga mga boss, buti hindi maputik, medyo basa-basa ang lupa dito. Pero awa ng Diyos naman ay charan, ganito pa lang. Ito pa lang yun. Lalagay sila ng P V C dun. Siguro eh daanan niya ng tubig. So yan, makikita nyo mga boss, yan yung pagbabago dito sa Tayabas Interchange. Pero ang interchange ito, ito pa sa may una-unahan dun eh.
Parang ang gulo ng hindi ko ma hindi ko maintindihan <laughs> kung anong pormahan dito. Ito merong daan na siguro yun ng tubig. Lalim, no? Tapos ilalagyan ng bubuhusan. Andito yung pinaka-interchange mga boss eh. Na nung unang punta ko dito ay hindi ko malaman kung saan, gawa ng masukal. Para ngayon ay masukal pa din. <laughs> Kaya titingnan natin. Dito kasi sa lugar na to mga boss, lalo na dito sa may Tayabas, Quezon, buhay na buhay ang tubig. Hindi katulad sa Dolores, Quezon na wala ka halos makikitang agos ng tubig na ganito kaliliit. Iisa lang ang dinadaanan ng tubig doon, yung Lagnas. Pero dito kung saan saan nadaan ng tubig. Mayaman dito sa ano, sa mineral, sa parte ng Tayabas at saka Lucban. Kahit saan may makikita kang tubig na naagos. Ah, medyo rough road dito mga boss. Ay panoorin nyo lang ang video nito, huwag kayong bibitaw at mamaya ay titingnan natin sa taas to. Dito kasi yung pinaka-interchange niya, kita nyo naman sa mapa na naka-circle na siya. Pero siguro ay nahihirapan sila ditong mag uh, ma, ang tawag doon, mag-layout. Gawa ng napakalalaki ng bato na yan, no? Ay, napakalalaki niyan. Pero yun, no, bago pa yan maitulak ng ano, ng bulldozer o kaya na may dakutin ng excavator, ay katakot-takot. Ito yung ano, interchange. Ano, masukal. Di ba? Hindi mo halos makita. Sa bagay, malayo pa naman eh. Magkasana eh, baka aray pahuli na. Pero talagang titingnan nyo, napakalalaki ng bato dito. Medyo yan ang pinaka challenge sa contractor nito. Ito kasama to, napakalalaki ng bato. Gawa ng tulad nga ng ating mga uh, vlog, yung unang vlog, binalag natin na itong Sariaya, nung sumabog yung Mount Banahaw, ito ang pinaka-apektado. Kaya mala, maraming bato dito ang gumulong nung ito ay sumabog, itong uh, Mount Banahaw. So ayan, ah, ito yung pinaka-interchange niya. Lapit pa tayo. Ano yung buhangin? Parang buhangin. Yan o.
Pag sa baba mo titingnan, hindi mo mapapansin kung alin baga talaga ang interchange. Pero tingnan natin sa taas. Ito eh, ito mismo yung interchange. Dito na ba tayo? O doon sa may lilom doon. Dito tayo sa lilom. Ayan, dito. Para hindi mainit. Ayan. May daan dito. Okay. Okay mga boss, andito na tayo sa Tayabas Interchange. At ito ang nasasakupan ng interchange na, ng Tayabas na bungkal na yan. Tapos kung makikita nyo nga, nga doon, meron pa ganon. Ibig sabihin, eh, yan ang magiging design niyan. Tapos ipaikot na papagayon. May dadaanan yan dyan eh. May nakita ako niyang design na dadaan yan lusot papunta doon sa may bayan ng Lucena. Hindi mismo doon sa may bypass road doon ang daan. Tapos eh, ang plano dito, i idudugsong sa S L E X T R five papunta ng Bicol Region five. Siguro kaya T R four Region four, T R five Region five. Kung ano. Pero Toll Road four yan eh. Toll Road four, Toll Road five. Parang parang ano ano parang parang sinadya na mag-match sila. Kaya yan mga boss, tingnan natin sa taas kung anong itsura nito. Gawa ng kung papansinin nyo talaga ay hindi mo mapapansin na ito na pala yung interchange. Gawa ng puro damuhan nga siya, tapos may mga nakataling uh, kalabaw, tapos i yun yung Mount Banahaw, di ba? Na tapos maraming bato, may mga talahib. Hindi mo talaga mapapansin na ito na yung interchange gawa ng matagal na to uh, nilinis o binungkal para magpormang interchange. Kaya nga, pero dahil inuuna nga yung ano, yung sa may banda ron nito, sa may Tayaba, ah, sa may Tayaba, sa may Sariaya, Candelaria, at saka Tiaong, ay siguro medyo pahuli na to. Gawa ng ito na yung pinakadulo nitong um, S L E X T R four. Dulong-dulo na to. Kaya yan, tingnan natin sa taas kung anong itsura nito at nang uh, maniwala tayo na ito talaga yung interchange.
Kanina, habang nakatambay ako dito, ay may dumaang residente. Nagkakwentuhan kami at ang sabi niya, itong lugar na to na inaabot ng drone, yung sa baba na yan, ay mayroon pa diyang sakop ng um, interchange. Iyan, sa parte diyan, meron pa diyang sakop, hindi ko lang alam kung saang parte diyan. Sabi niya, ay hanggang pa diyan, hanggang diyan pa ang Tayabas Interchange. So, ibig sabihin ay napakalawak pala niyang interchange na yan. Tapos itong paikot na ito ng drone sa parte diyan sa lugar niyan ay hanggang diyan pa yung interchange paikot. Hanggang doon sa dadaanan ng ating drone. Siyempre, hindi naman natin matukoy kung alin dyan. Basta't kung alin man yung tinatamaan ng drone na yan ay sa banda raw diyan, eh, abot pa ng S L E X T R four Tayabas Interchange. At tayong nakikita nyong hawa na yan, yan yung kinalalagay natin ngayon ay may forma na ng kaunti. Pero yan ay hanggang dito pa raw dito sa hawa na to. Ang sabi sa akin ng residente. Medyo matagal-tagal kami nagkakwentuhan ng residente dito. At uh, nagtanong-tanong din ako. Medyo mahirap din yung bilihan dito ng lupa. Medyo may dihado at meron ding uh, hindi. Itong nakikita nyo yung hawa na yan sa medyo kanan na yan, yan yung kanyang magiging interchange, ah, magiging exit. Tapos yan ay diretso doon sa may papunta ng bypass road ng Lucena, yung diretsong yan. Makikita na natin yan sa mga susunod pang araw, pero sigurado hindi pa sa ngayon, matagal-tagal pa yan. At itong tinatamaan ng drone na to ay abot yan ng interchange sa bandarian. Makikita natin yan pagdating pa ng panahon pagka yan ay inumpisahan na. So itong tinatamaan ng drone na to, may lugar pa diyan na abutin ng Tayabas Interchange. Siguro itong hawa na to na nasa kaliwa natin, yan ang abot ng Tayabas Interchange. Iyan. Yan siguro yung sinasabi ni boss na hawa na. Tapos i may parte pa diyan na aabutin pa. At itong nasa baba natin na green kung saan tayo ay naandon, yan ngayon yung ginawang parang pinaka-circle o yung pinaka-exit niya. Yan na yon. Nakaporma na siya, kaya lang ay parang hindi muna itinuloy at inuna muna yung uh, expressway, yung mga kahabaan ng expressway. At siguro ang plano nila dito ay ipapahuli na ito.
Ayan, at nakaharap na tayo ngayon sa papunta ng north. Yan, papunta ng north na yan ay dun yan sa may, uh, ano yan? Sa may Sariaya. Iyan. Mahaba na din dyan, may mga tambak na rin dyan. At uh, pagka yan ay inumpisahan, hindi na siya matagal gawin. Sa ngayon, yung lugar na yan ay nilalagyan ng mga culvert. Culvert na lang nilalagay nila, hindi na siya tulay. Pero meron ako nakita doon na isa, pinormahan siya ng tulay. Ewan ko lang kung tulay nga yun, pero nakapormang tulay eh. Yan sa may bandariyan, sa natatanaw na yan ng drone. Tapos itong kinaroroonan ng drone natin ay yan na yung circle. Kung titingnan mo sa taas ay maliit lang, pero pag nasa baba ka na ay napakalawak na po niyan. Tapos imasasakop pa nga yung banda-banda rito pa, paikot pa. Ang sabi nung residenteng nakausap ko. At yan ang uh, interchange dito sa Tayabas. Kung mapapansin nyo nga ay puro damo na. Gawa ng napakatagal, matagal na daw itong binungkal ay iniwan muna.
Okay. At tapos na tayo dito. Kailangan na nating umalis dito gawa ng mainit na. Babalik na tayo ng Dolores. Pero habang tayo ay pabalik ng Dolores, baka madadaanan pa natin tong sa may Sariaya. Eh, update din natin. Total, eh, nandito na rin lang naman tayo. Opya. Teka. Parang nangyari sa aking mic. Hello, mic test. Hello. Hello, mic. Hello, hello, hello. Okay. May sound pa. Yan. Okay. Let's go. At yan ang ating update dito sa Tayabas Interchange. Tayo ngayon ay uuwi na ng Dolores, Quezon. Dahil tulad nga ng sabi ko sa inyo kanina, sinadya ko lang tong Tayabas Interchange na to para sa inyo mga boss. Ah, hindi natin masyado makita ngayon ang design nito, gawa ng puro damuhan na. Pero pansinin niyo itong lugar na to, mukhang ito yung kanyang pinaka exit. Ayan o, papunta doon, hawan yan. Kita din yan kanina sa drone shots.
Tapos imabato talaga. Grabe. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At uh, hindi man ganon kaganda yung ating kuha dito. Gawa na siyempre nga ay masukal, tapos ay maraming bato, eh hindi natin makuha ng ayos. Pero yun talaga eh, yun ang lumalabas talaga sa ating video. Ay di kung ano man ang inyong nakita, ay yun na lamang yun. Tulad ditong nakikita natin ngayon to, na puro batong malalaki. Grabe ang mga batong yan. Mga boulder. Boulder tawag dyan eh. Tapos pansinin nyo sa may banda ron, eh may tambak na, at yun yung posibleng matapos, at pagka natapos yun, eh kasunod na tong Tayabas Interchange. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Mainit na, kailangan ko nang umuwi sa amin. At uh, baka magkasakit ako. Eh wawa naman ako, magtatrabaho pa ako. Eh baka ako hindi na makapagtrabaho pag ako'y nagkasakit. Sayang naman. Sayang naman kikitain natin. Kaya kailangan eh alagaan natin ang ating sarili. Kung walang nag-aalaga sa atin ay papaano na. Eh, sarili pa kaya natin hindi natin alagaan. Gusto kong uminom. Uminom kaya ako dito? Pwede kayang inumin to? Ganda ng tubig oh. Ang linaw. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo na dito sa Tayabas at sa Calocban ay buhay na buhay ang tubig. Inom ako. Wala man nakakita. Malinis yun eh. Gusto kong uminom. Malinis yung tubig. Malinis ng tubig oh. Ayan oh. Ay, parang medyo malabo.
Linaw. Inom ako. Bahala na kung ano meron dyan sa taas. Ah, huwag na. <laughs> Hindi ko alam kung ano meron dyan sa taas. Huwag na. Baka mamaya itubog ng kalabaw. Pero malinis ang tubig. Kaya lang siyempre, hindi natin alam. May mga nakatira, may nakatira diyan eh. Sa taas na yan. Huwag na. Baka tayo ma sumama ang tiyan. <laughs> Okay, natutuksong uminom eh. Ang linaw ng tubig. Ay siya. Bye-bye na mga boss. At ako'y muntik na <laughs> makainom ng tubig. <laughs> Bye-bye mga boss. Bye-bye. Thank you, thank you. Kita-kita tayo sa susunod na video.